Manahi muna tayo, guys. Ay, tumembwang. Sorry. Bumagsak ang cellphone. Wala tayong ma-upload eh. Kaya mananahi muna ako. Magtutupi ako ng laylayan. Gusto ko nga sanang i-live kaso lang nakikita ba? Hindi pwede nang hindi portrait. Hapon na ako nagsimula manahi. Napagod ako kahapon. Gabi na, dalawang gabi na ako na sunod-sunod. Kasi ano eh, bumibiyahe sa labas. Mainit. Kahit malamig ang aircon, mainit pa rin ang pakiramdam. Nakakatamad sa labas. Pag naman di ako lumalabas, nainip naman ako dito. Sala sa init, sala sa lamig. Mag, ano tayo, magdodoble dilyo. Tutupi muna natin na isang maliit, tapos tutupi ulit. Para medyo makapal. Hindi pwedeng ma- malaki ang tupi kasi ano siya, magiging magrapple-rapple. Bias cut kasi eh, tsaka stretchable. Ano to, nanay ng ikakasal. Hindi nga maganda yung damit niya, tela niya. Ano, ready-made lang. Tapos pagkatapos ko maitupi ang laylayan, ano naman ako, gagawa ko siya ng sleeve. Nakalimutan ko patuloy sukat. Ubos agad. Ayan. Kaya pala tahi ng tahi, wala na. Wala nang laman. Oh. Lalagyan ko muna. So, hinto muna tayo. Naka three minutes na. Bye-bye.